Ay nako, Olga. Alam mo, kahit gustong-gusto ko tang nakikita dito, kinakabahan ako kapag nandito ka eh. You increase the risk of us getting caught. Hoy, bakit ginagawa mong tubig yung alak? Ha? Anong problema?
I'm about to break down, Ate Consuelo. Sobrang stressful na lang nangyayari sa bahay. Lalo-lalo na yung pagkaka-ospital ni Lola Vic.
Ha? Bakit? Ano nangyari? Ba't, ba't na-ospital siya?
Natulak ko siya sa hagdan.
What? Bakit?
Nabisto na niya ang pagiging Olga ko, ate. Sinubukan ko siya pakiusapan pero ayaw niya makinig. She even tries to call Carlos Miguel para magsumbong. Sa sobrang takot ko, ayun, nahulog ko siya sa hagdan.
Alam mo, siguradong yan ang ikakapahamak mo. Hindi ka na naman nag-isip!
Huwag mo na akong pagalitan, ate. Sisisi na nga ako sa ginawa ko eh. Pasalamat na lang ako di namatay si Lola Vic.
Ayun na nga! Hindi mo pa tinuluyan.
Ate Consuelo, hindi ako mamamatay tao. At isa pa, mahal na mahal ni Carlos Miguel si Lola Vic.
Mahal na mahal. Eh anong tawag mo kay Cecilia? Di ba mahal na mahal ni Carlos Miguel si Cecilia? Pero ilang beses mo ako inutusang patayin. May nakakita ba sa ginawa mo kay Doña Victoria?
Wala.
Mga doktor, ano daw ang lagay ni Doña Victoria?
Yun nga yung pinoproblema ko eh. Baka madaan pa daw sa operasyon. At baka makarecover pa siya.
Nako, delikado yan, Olga. Pag yan gumaling ng tuluyan, makakapagsalita yan. At pag nagkataon, lagot ka kay Carlos Miguel.
Anong gagawin natin, ate?
Bago niya maibulgar ang lihim mo, uunahan na natin siya. Isang aksidente lang ulit ang kailangan niyan para tuluyan na manahimik yung matandang yan.